Good morning to all. Una sa lahat, salamat sa aking mga magulang, sa aking mga kapatid, at sa aking mga kaibigan na sa kabila ng lahat ng aking mga pagkukulang ay lagi nila ako naaalala. Pinagpapasalamat ko ang award na to bilang magaling na taga-pump ng inyong mga CR. At pinagpapasalamat ko po rin kasi lagi nakasuporta ang aking mga magulang at saka ang aking mga kaibigan at mga ka-girl lalo. Ayan, kasi lagi nila akong tinatawagan, kasi lagi nila akong pinagkakatiwalaan sa tuwing nababara ang kanilang mga CR. Pinapangako ko na kahit gaano kalaki at kasing laki pa ng troso o gaano kaliit ang inyong binabara, handa ko pa itong harapin at labanan at pagsikapan sa takbo ng aking buhay. Kaya salamat po sa award na ito. Appreciate ko po ang ganitong oportunidad na nangyayari sa aking buhay. Tandaan nyo, pag kailangan nyo ako, tawagin nyo lang or i-PM nyo ako or i-chat nyo lang ako. So hanggang dyan muna. Thank you sa aking mga lahat ng supporters.